Ang lumang bahay sa may Kakawate. May mga lugar sa probinsya na kahit ilang taon na ang lumipas, hindi mo basta makakalimutan. At minsan, ang lugar mismo ang nakakakita sa'yo. Ito ay ang kwento ng isang barkada na hindi na muling bumalik sa probinsya ng kaibigan nila. Dahil minsan, may mga bahay na hindi mo dapat tinitingnan ng matagal. Simula ng paglalakbay. Summer vacation. Nagkayayaan sina Leia, Mark, Nika at Allen pumunta sa probinsya ng kaibigan nila si Brian sa Quezon. Fiesta daw sa baryo at matagal na silang niyayaya nito umuwi para maka-experience ng tunay na provincial na tahimik sa gabi at ingay sa tanghali. At napadaan sila sa Kakawati Woods. Madilim yung daan at doon nila nakita ang lumang bahay. Luma, nakabukas ang bintana, puting kurtina na lace, ang halatang naninilaw na sa sobrang tanda. Sabi ni Brian habang tuloy sila sa paglalakad, "Huwag kayo tumingin dyan. Huwag niyong titigan na matagal. May nakatira pa dyan. Pero matagal nang patay." Akala ng barkada, kwentong probinsya lang. Pero pagdaan nila, gumalaw yung kurtina sa second floor. Walang hangin. Pero parang may tao na nakasilip sa loob. Nangilabot si Nika. Nanahimik si Leia. Nagbibiruan pa sina Mark at Allen. Pero iba yung lamig na nararamdaman nila. Naramdaman nila yung pinapanood sila. Ang unang babala. Pagdating sa bahay nila Brian, inuman sila, kwentuhan, halakhakan, music sa phone, masaya. Pero nung past midnight, biglang nagtanong si Nika.
Sino yung babae sa second floor doon kanina? Napahinto ang lahat. Kasi wala namang babae na nabanggit kahit sino. Napatingin si Brian. Parang nag-iba yung expression. Huwag niyo na pag-usapan yan. Lalo na pagkatapos ng alas 12. Walang nakaintindi pero hindi na rin nila tinuloy. Isa-isa silang natulog. 3:07 a.m. Sabay-sabay silang apat nagising. Hindi nila alam bakit. Tahimik ang paligid. Sobrang tahimik. Parang bawal gumalaw ng hangin. Tapos unti-unti nilang narinig. Tok, tok, tok. Kumakatok sa bintana. Hindi mabilis, hindi malakas, pero malinaw. Tok, tok, tok. Pagtingin nila sa labas, hindi nila nakita ang Kakawati Woods. Hindi nila nakita ang open field. Nakita nila yung lumang bahay. Nasa tabi na ng bahay nila, Brian. Parang lumapit. Parang gumapang. At sa second floor, may maputing babaeng nakasilip sa bintana. At ngayon, nakangiti siya. Ang tanong na hindi pwedeng sagutin. Nanigas sila sa takot. Hindi sila makagalaw. Hindi sila makasigaw. Para silang tinuhog ng lamig mula buto hanggang utak. At doon nila narinig sa tenga nila, pero parang galing din sa loob ng utak nila. Sinong tumingin sa akin? Nangatog ang tuhod nila. Nanlabo ang paningin. At sabay-sabay silang nawalan ng malay.
Paggising, umaga na. May mga sugat sila sa braso, parang tinusok ng mga tinik ng kakawate. Pagtingin nila sa labas, bumalik na ang lumang bahay sa malayo. Parang walang nangyari. Pero simula nun, kahit bumalik na sila lahat sa Maynila, tuwing 3 a.m., minsan nagigising sila sa parehong tunog. Tok, tok, tok. Pagtingin nila sa salamin o sa madilim na sulok ng kwarto, may nakasilip. May nakatingin ulit sa kanila at nakangiti pa rin. Hindi nila alam bakit sila ang pinili. Pero may isang sigurado. Ang mga bahay na matagal nang patay, minsan hindi sila naghihintay na puntahan mo. Minsan, sila ang lumalapit para maalala mo sila. Huwag kang tititig ng matagal.